Okay mga boss, uh, welcome back. At ito may gagawin tayong ano ba? Suntech. <laughs> Ayan. Pakinggan nyo ng maigi ha. Suntech, S U N T E C E. Suntech po, hindi Saltic. <laughs> uh, ano ba yan? Malikot masyado yung imahinasyon ko. A B eight oh two U B, yan. Yung model niya. At ang problema nito ay, nang una daw, sabi ng may-ari, namamatay-matay lang yung sounds. Kumbaga, naglulos lang yung sounds siguro o kung nagki-clipping. Then, sinagot ko siya, sabi ko, kuya, baka may problema yung speaker mo, ba't nagsha-shut off yung ano, yung amplifier. Okay naman daw, brand new naman. Kaya ang gagawin natin dito ay i-check natin. Kasi sabi niya nung, nung una kasi yun, sabi niya sa akin, itong later on na nung pinagawa niya na talaga, natuluyan na, hindi na nagka-sounds. May power daw, tapos uh, wala nang sounds. Ito palang ano niya, uh, power switch, sabi ng may-ari ay hindi na siya namamatay. Ang kadalasang sira dyan ay yung capacitor, nagso-short o nasusunog, o kaya yung mismong switch. Tingnan natin yan. So hindi na natin siya isasaksak, bubuksan na lang natin para malaman natin kung kumusta yung ano niya. Ilagay ko lang tong ano natin, cellphone. Cellphone lang kasi ang gamit ko pang vlog mga boss. Sa mga nagtatanong, uh, cellphone lang po yung gamit natin sa pag-vlog. At wala tayong budget para sa mga camera-camera na yan. Kaya minsan, siguro, pag hindi maganda yung anggulo ng ano natin, teka lang, kita mo yan. Pag hindi maganda yung anggulo ng repair natin, ay, natutukan ng electric fan, maingay yun. Pagpasensyahan nyo na mga boss, at ganun talaga. Maliit tong pisto, maliit po ang pisto ko, kaya hindi rin ako nakakatanggap ng maraming repair. Ayan. O, sinilip ko to, parang generic lang sabi ko. Parang maliit lang yung laman niya. Nga pala mga boss, sa mga nagtatanong, pa paalala lang, hindi po tayo nagbablog para sabihin na magaling na tayo o expert na. Uh, andito lang tayo para mag-share ng alam natin. Uh, don't get me wrong mga boss, hindi naman lahat ng tungkol sa amplifier, kahit sabihin natin nakapokus tayo sa amplifier ay alam ko na. Ang dami ko rin hindi alam. Kaya minsan, may mga nagtatanong, hindi ko rin nasasagot o sinasabi ko na hindi ko rin alam yan, hindi ko rin kaya yan. Minsan naman may mga pinapagawa sila na ano, na hindi ko talaga kayang gawin. Okay, ito yung laman ng Suntech. Ah, kahit pa paano medyo decente naman. Bukod sa transformer niya, nalait pa. <laughs> Hindi naman nanlait. Ayun naman mga boss. Ito yung supply niya.
Uh, thirty-three zero thirty-three. Yan. Pero nagulat lang ako kasi although dalawa lang naman yung power transistor niya, malalaki na rin. two A C five two zero zero at uh, nineteen forty-three yan siguro. Although yung capacitor niya maliliit pero apat naman. Yan. Ay, nag-flip yung camera natin. Yan yung ano niya. So, yung para naman niya dito sa maliliit, yung surround center andun sa ilalim. Ilawan natin. Kaya pa ba yan? To two thousand three o twenty thirty. Yan. Ang problema nito ay nagki-clipping lang. Wala namang sunog. Double check natin yung fuse. Sa fuse tayo mag ano. Ah! Kaya pala. Tingnan nyo mga boss. Hindi pa natin to nabubuksan ha. Tingnan nyo yung nangyari sa fuse. Nakaipit lang. Siguro yan lang yung sira niya. Teka lang, ayusin natin. Akalain nyo, factory defect ata yan. Teka lang, ayusin natin. Yung isang ano, tingnan natin, tanggalin natin tong isa. Yung isa, fuse, ayan o. Ayos pa. Yan. Lagay natin dito. Tapos yung isa, ah, tawag dito, wala nang ano, wala nang bahay. Tingnan, tanggalin natin. Baka itong dahilan kaya minsan nawawala ang sounds o hanggang sa natuluyan. Tanggalin nga natin. Kuha tayo ng pantanggal. Kasi wala na siyang holder, oh, nilagay na lang. Kalang mga boss, medyo ano ah, alanganin yung pantanggal natin ah. Ah, ito, ito. Mapapansin nyo dito, ayan oh, tanggalin natin. Sana hindi ko mabasag yung ano. Ay, dito na lang. So, tingnan nyo nangyari sa fuse. Kakaibang sira na to. Sana ito lang ang sira. Yan. Naipit lang siya oh. Wala na siyang ano. So, nabuksan natin, ganyan na. Ang gagawin natin dyan, papalitan na lang natin yon mga boss. Then, subukan natin ano. Itong isa, teka lang, kuha lang ako ng tester. Testerin nga natin kung buo pa yung isa. Baka mamaya ayos naman to, fuse lang ang problema. Ito yung literal na fuse lang. O, buo pa mga boss oh. O, buo pa. Ibabalik natin to. Tapos itong isa, buo naman to. O, buo pa nga. Baka ano, baka naglulos lang dahil hindi ito nakalapat ng maayos. Kukuha tayo ng fuse na ten ampere. Ikakabit natin dyan. Ba, for the first time, makachamba tayo ng repair na ano, na uh, tawag dito.
Makachamba tayo ng repair ng mga ganito na fuse lang. Ito literal na fuse lang. Kasi di ba lagi kong bukang bibigyan. Pag bumigay ang fuse, ibig sabihin may sira pang iba. Pero ang pagkasira naman ng fuse niya ay hindi naman katulad nung ano eh. Nakikita natin na ano, na fuse lang na, uh, fuse lang na fuse na ano. Uh, naghahalo kaya ako mga boss ng fuse. ten ampere. So meron tayo nakuhang ten ampere. Ayan. Ayan. So ikabit natin. Tingnan natin kung ano, ay ano ba yan? Nadulas pa sa kamay ko. Yan. Okay. Ayan mga boss. Papadaanin natin ang test bulb yan. Papadaanin natin ang test bulb. Angat natin yung ating camera. Yan. Medyo malabo yung ano. So papadaanin natin ng test bulb para malaman natin kung okay okay talaga siya. Saan na ba yung test bulb ko? Saan ko na pinatong? Andito, andito. So ito baka kaya natin ganitong sira. Walang cut, tuloy-tuloy. Basta ganito lang lang yung sira, kaya natin mag-vlog ng walang cut. Okay? Ayan. So try natin. Itong switch sira ata to sabi ng may-ari. Try natin i-on. So gumagana naman pala yung switch. So, sabi ng may-ari kasi ano eh. Ah, ano. Oh, gumagana naman, patay natin. So dito naman sa bulb, okay na siya. Okay? So try natin kung magsi-switch yung relay. Nag-switch ba? Parang umuugong tong ano. Ah, nasa loob ba yung relay? Nasa loob ata eh. Yan. Teka lang mga boss. Naka ano ata. Naka... Aha. Okay. Ayaw pa rin. So hindi siya fuse lang. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin niya mag ano. Yan. Parang may umuugong siya mga boss. Parang may umuugong. Patayin nga natin tong ilaw para makatipid tayo sa...
Sukatin natin yung supply dito sa entrance kung okay. Tingnan nga natin. Gamit tayo ng digital. Ayan. So, dito lang natin siguro ilagay. Digital tester natin. Ayan. Okay. So, asan yung pinaka-input niya ito? Tingnan natin kung ano. I-set natin sa A C. Kung tumawid dito. Oh, four point seven. Meron, thirty-three. Meron. So, tingnan natin kung may D C out. Ah, hindi nga nag-switch yung relay. Try natin. Hindi nga nag-switch yung relay, malamang walang D C out yan. So, paano malalaman kung magdi-D C out? Check tayo dito sa emitter. Yan. Yung emitter niya, sinusukatan natin, wala. O, ito meron. Sa kabila. So, ang problema niya, ayaw mag-switch ng relay. Kakalasin natin to mga boss. Saglit lang. So, this time, ay ikakat na natin kasi mukhang hindi ito easy, easy work lang. <laughs> Hindi ito easy work. Ayaw niya mag-switch, oh. Ayaw mag-switch ng relay. Okay, pero try muna natin kung sa relay lang pala. Lagyan pala natin ng audio. Kumbaga, gamitan natin ng audio para ma-check natin kung ano. Paano nga ba audiohan? E di ano natin. Chichikin natin yung ano. Lagay tayo ng input. B C D. Yan. Naglagay muna ako ng input. Tapos, teka lang. Kunin ko nga ang memory card dito. Wala palang memory card tong ano. Ah, uh, uh-huh. Yan. S D card. Yan. Nag-play na. Then, kuha tayo ng tester na analog. Yan, analog. Iset natin sa ten. Lagay natin dyan, ten. Tapos yung negative, sa negative din. Lagay natin dito sa chassis. Try natin sa emitter. Ah, meron, meron siya. Meron siya mga boss, ayan, oh. Sa emitter tayo nag-check. Ayan, gumagana, nag-audio.
Sa kabila wala. Yung kabila, ibig sabihin baka ano to. Yung kabilang channel wala mga boss. Oh. Yung kabilang channel meron. Yan. Ang nakalagay kasi ditong transistor, puro five two zero zero. Ibig sabihin, uh, left and right yan. So sa emitter niya, kung may audio yan, gagana yan katulad nito, oh, di ba? Subukan nating aktualan ng ano, ng speaker. So maririnig niyo yan. Uh, babaan natin yung ano. So ito yung pinaka-speaker. Yung negative nito ilagay natin doon sa negative ng terminal. So susundutin lang natin saglit. Ah, uh, yan oh. Dahan-dahan lang. Ano nangyari? Nawala yung audio natin. Uh, nahugot <laughs> mga boss. Nahugot yung audio ko. Yung pang-input natin nang nagkabit tayo ng speaker. Yan. Sukatin muna natin bago tayo mag-ano ulit. Yan. Okay, ito ma mukhang mapapahaba to mga boss ha. Wala magrereklamo na mahaba. Yan, meron na siya. Uli, baba ko lang yung volume para iwas pusoy. At dahan-dahan, huwag niyong gagayahin tong ginagawa ko kasi delikado to. Baka mamaya magkamali kayo ng tap. Lalo na sa mga hindi technician, sa positive nyo mailagay, sira speaker nyo o baka masira nyo yung ano. Wala pa rin. Ibig sabihin yung audio na nakukuha natin o sa tester, hindi totoo. Ilapat ko nga dito. Tapos testerin ko. Yan. So, ay, ayun. Sumigaw. <laughs> Lakas. Sumigaw mga boss. Meron na. Kaya lang sira yung volume, oh. Galawin ko volume. Gumagalolgol. Distorted. So, may problema din yung volume. Then, try natin sa kabila. Oh, meron. So, may problema yung volume. So, tanong natin, pag tinap natin dito sa ito, sa may mga speaker, wala yung sounds dyan. Kasi, hindi nagsiswitch yung relay. Ibig sabihin, ang magiging problema nito mga boss, uh, sira yung volume, uh, visible na nasira ang volume, hindi pa natin na, ano, na, hindi pa natin napagana yung relay, na-establish na agad natin na may problema yung volume kasi binaba ko na, tapos nagalaw ng konti, kumakaluskos yung tunog. Tapos, ang sure lang dito, Sa proseso ng pag-troubleshoot natin, na-find out natin na both channels gumagana. Gumagana. Ang problema lang, hindi na nagsiswitch yung relay at ginawa natin ng ano, nagtap tayo sa emitter. Pero paalala, kung mga hindi kayo technician, huwag nyong gagawin po yung ginawa ko kasi delikado, baka mali yung masundot nyo. So, pwedeng gawin lang yan ng mga may alam na sa electronics at nakakaintindi na ng bahagya. Kasi baka mamaya eh, gayahin yung ginagawa ko na nagtatap ako ng tester, sinusundot ko sa pinakapaa ng transistor. Lalo na kung hindi nyo naman kabisado kung saan yung emitter, at hindi naman lahat ng amplifier ay yung emitter ay pinaka-output. Depende yan sa design. Kaya paalala din na ano, na huwag gagayahin basta-basta. Hindi naman sa pinagdadamot, pero para lang sa ano, sa safety nyo. So gagawin natin diyan, ano kasi to, limitado yung budget ng may-ari. Siguro i-troubleshoot na lang muna natin ngayon kung saan ang sira ng relay, bakit ayaw mag-switch, then hindi na matutuloy yung walang cut. May stop. I-stop natin, kakalasin natin yung pinaka-board, then tuloy tayo ng troubleshoot. Pero kung sa proseso ng repair, tuloy-tuloy pa rin yan. Pero sa iba kasi, hindi nila magets yan. Ah, pasensya na. Paalala na din mga boss, yung pagre-repair ay kahit napapanood nyo, hindi po to para sa lahat. Ah, may mga tao na talagang sabi natin na will nila na maging technician, may mga tao naman na hindi talaga para sa kanya, kanila ang linyang to. Yun lang ang paalala ko. Kasi may iba na uh, ganito, bakit ko nasabi na ganito yung ano, yung pinagsasabi ko. Kasi sa isang video na ginagawa ko, minsan dati mga boss, iniisip ko nakakatulong ba talaga ako o hindi. Kasi may nababasa ako na hindi daw malinaw yung proseso, hindi naintindihan, hindi daw ano, hindi daw hindi daw step by step, hindi ma, wala wala daw matututunan yung mga baguhan, wala din daw ma uh, kumbaga hindi matututo yung nanonood. Eh hindi naman talaga yung purpose natin matuto yung manono, manood, di ba? Pero itong later on na napapansin ko, hindi naman pala ganon, mga boss. Kahit mag-vlog tayo dyan ng step by step, ipakita mo yung hinang ko, yung viewers natin na naisipan lang na gustong mag-repair para makatipid, hindi talaga matututo yun kasi ang isip niya, hindi naman talaga doon sa pagre-repair eh. Ang isip niya lang makatipid lang. So may mga bahagi na hindi niya uh, maiintindihan. At may marami na rin mga boss na na nagko-comment na salamat sa video mo dahil uh, nagawa ko yung amplifier ko, salamat dito sa tutorial mo, kahit ano, kahit hindi naman tayo tutorial, repair vlog nga. Uh, nakakuha ko ng ideya, na-i-apply ko sa ano. So hindi naman pala tayo failed. So Hindi naman pala sabihin natin na failure yung ginawa natin dito sa YouTube kahit hindi ganun kalaki yung views natin. Kahit marami din yung nagsasabi na ano na na tawag dito na hindi malinaw yung video, hindi maintindihan, malabo. Hindi naman pala failure. Sa tingin ko mga boss, yung iba na hindi na, na-gets yung video ko, ibig sabihin yung pagre-repair ay hindi talaga para sa kanila. Kasi kung failure talaga yung video ko, kahit sinong manood, walang matututo. Walang mapupulot na ideya. So walang makukuha ang diskarte. So yung iba nga, pumupunta pa dito sa shop at nakakausap ko, nagpapatunay na nakakuha sila ng ideya sa mga video ko. Yun ang ano natin dyan, yun ang pinaka-purpose natin. Kaya nagpapasalamat ako kasi kumbaga parang ano yun eh, parang parang ano ba tawag dito? Para sa akin parang self-check yun na yung ginagawa ko pala nasa tamang direksyon naman o kumbaga nasa right path ako. Ituloy-tuloy ko na yung ganito, may makakuha, may makakagets din sa ginagawa ko, pero hindi naman lahat. Kasi yung video naman talaga natin hindi naman para sa lahat. 'Di ba? Kung sa tingin ng iba na hindi nila nakukuha, ganun lang naman kasimple yun. Napakadali lang yan mga boss. Hindi naman sa nagtataboy ako, pero pag hindi nyo magets yung video ko, malamang hindi ito para sa inyo. Try nyo sa ibang vlogger, baka ano, baka doon kayo makakuha ng ideya o baka kung mas komportable kayo doon o mas gamay, ganun. Sa mga viewers ko naman na nakakuha ng ideya, nakapulot, nakapag-repair ng amplifier dahil sa video ko, tuloy-tuloy lang po tayo mga boss. At tuloy ko lang din kung paano ako mag-repair, panoorin nyo lang, baka sakaling maging technician din kayo balang araw. Pero yun nga, yung ino-offer ko, hindi naman lahat ng, ng pagdating sa audio ay alam ko na lahat. Ang dami ko pang hindi alam mga boss. Kaya kung ano lang yung kaya kong ibigay, yun lang talaga yun mga boss. Pagpasensyahan nyo na kung may mga tanong din kayo na hindi ko rin kayang sagutin at hindi ko rin alam. So mahaba yung video na to. Abangan nyo yung part two. I-cut ko na lang muna dito para hindi ko na ano, para hindi ko na idugtong kasi sinilip ko ngayon nasa twenty minutes na pala. So gawin natin tong part one, then part two. So yung part one natin puro daldal, naka twenty-one minutes na. Okay mga boss, hanggang dito na lang muna. Abangan nyo bukas yung part two.